Ayan guys, uh, ito, uh, bali, naidiretso na natin yung buo hanggang ceiling. Ayan. So, flooring na lang tayo. Tsaka isang tiles pa. Ayan. So, ayan. Nakaikot na tayo lahat. Ayan dyan sa gilid. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan ang tiles natin hanggang taas. Ayan. Bali, dito naman, tiniles na rin ang ating kasama. Yung ating tropa. Ayan.
Blagags.
Ang ating tropa, vinyls. Ayan.
Blagags. Bye, bato na.
Tropa na. Tropa natin yan. Yan ang uh, gumagawa dito sa counter. Tigisa kami. Sa akin yung bathroom, sa kanya naman yung counter. Ito. Mga master niya kasi ito, mga counter. Ayan, cabinet. Ayan.
Blagags.
Ayan. Yan ating uh, renovation ng ano. Itong sink, counter. Gumawa tayong bagong counter. Ayan. Bali, dito naman, yan, may pinalitadahan tayo dito. Asintada, palitada. Ayan. So, ready na rin yan for uh, pintura. Tsaka itong kabila. Ito. Ayan, dito naman mayroong uh, cabinet, uh, closet. Ayan. Aparador dito lalagay, gagawa kami ng closet. Ayan. Tapos dito mga shelf naman ilalagay natin dito. Ayan guys. For the meantime, ito muna bathroom. Yan muna yung ginagawa natin. Ayan.